So guys, yun, daming ano, chili cherry, oh, tinatapon lang, oh. Oh, ayan. Hindi naman tayo makakuha ng marami at sobra-sobra na. Yun, oh. Oh. Diba? Ang malamig pa, oh. Dami cherry. Ha? Mahal ito pag uh, hindi season, season na kasi. Kaya,
Oh,
ayan na yung ating mga katropa. Matagal na rin ako hindi nag-video dahil minsan kasi wala naman siyang laman dito. Kaya, saka wala silang tinatapon.
Ok, No, no, n-am
Ano, daming cherry. Madonna.
Te rog. Trebuie. Ia-o,
Ayun, banana. Ayun. Kuha akong saging. Ayan. Kamatis, carrots. Oh. Ayan, oh. Ayan. Ay, nagkagulo-gulo na sa ating ano, nadurog na yung chili ug saging na lang ating kunin. Ayan. Saging. Chinita. Ayan. Ang dami. Oh, ngayon lang din ako kumuha ngayon. Kasi hindi na ako kumuha ng mga ilang araw. Wala naman nang natatapon paminsan-minsan lang at marami. Ha?
Ecco, sono due sono
Ayan. Wala tayo ng ilang piraso.
Bine, dacă trebuie eu o grămadă aici.
Ayan. Ito.
Și aici în bidonul ăsta era.
Nu mă prinde.
Ayan. Apay, ano yan? Ensalata. Oh, papaya. Posso quello papaya? Tama. Grazie.
No, è brutto.
No, no, fa niente. Quello è papaya.
Piace la papaya.
<laughs> Pangit daw. <laughs> Si mangia anche que come questo, questo.
Și tranquillo, poi c'è la mano.
Pangit na yung papaya. Eh, pinapahinog naman yung papaya eh. <laughs> Ayan, ilalagay ko sa aking bag.
Da, da.
Kasi pangit. Oh, sibuyas. O, kinuha niya yung sibuyas. Marami rin akong sibuyas pa doon.
Ah, ah.
Ayan. Saging marami. Ayan. Ensalata. Ayan. Itong saging. Kunin natin maliit na saging. Sarap ito. Ayan. Yung cherry is hmm. Ayan.
Kamatis. Repolyo. Ito, tinapay. Ano, ah, ito naman. Ano kaya? Ah, gulay. Kamatis. Ito na yung kinuha ko. Va bene, okay na yan, ragazzi. Araw ngayon.
Questo che devo questo mi piace.
Saging. Kuha pa tayo ng saging. Tama na yan.
Ce l'ho.
Okay na yung saging na nakuha ko. Yung ensalada.
Sei un attimo.
Ay, siya. Va bene, ragazzi. Ayan na muna. So, welcome back ulit sa ating video. At sa susunod, eh, arrivederci. Ciao, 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 ciao.